Hello guys, i-repair ko ito kasi masyadong, masyadong maluwag yung dito. Kita yung dibdib ko. Kita yung, yung pinakatago-tago ko. Kaya kailangan kong iklian ng paganyan. Dito lang ang babawasan ko. Ayan. Ganyan ang babawasan ko. Tag isang inches. Bawat magkabilaan, bawat isa, isang inches. Kaya, o, diba? Hindi na siya makikita. Hindi na, hindi na masyadong mababa pag ganun. Pag ganyan na, pag binawasan ko lang dito. Mas may balikat lang. Tapos, dito kukurtian ko lang ng konti para sa manggas. Ayan. O. Kunti na lang guys. Matatapos ko na siya. Kunti na lang. Tingnan natin. Oh, okay. Oh, diba? Oh, nabuo ko din. Oh. Ah, guys. Tingnan natin na. Isusuot ko ha. Diba? Tingnan natin kung okay na. Kasi nung hindi ko pa inano siya, hanggang dito yung ukab. Kita yung dibdib. Kita-kita. Ngayon, inanon ko, ginanyanan ko. Tinahian ko ng ganon. Tinupian ko dito. Ayan. Ganyan. Kaya, umangat na siya. Tingnan natin. Hindi nakita yung dibdib. Ayan. Oh. Balik ko na siya. Ayan. Oh. Diba? Pwede na. Tinanggal ko tong manggas. Tinanggal ko to siya. Minupitan ko. Tapos, kinabit ko ulit. Kasi binawasan ko dito eh. Ayan. Okay na siya. Oh, tama na siya. Dati kasi dito sa baba, gumanyan dito ang luwag niya. Kasi sa sobrang haba. Baba. Ayan, ito okay na siya. Ayan. Ayan. Okay na.